I said, very grateful. Blessings from the Lord to.
Mm. Pero ano ba, issue ba ang mga talent fee sa ganito? Kasi syempre mga celebrities din ang.
Hindi naman. Lagi naman may negotiation, di ba? Walang problema.
So mas malaki ba ang talent fee na tinanggap nyo dito, Mami, kaysa sa pag-guest nyo sa vlog ni Alex?
<laughs> Tama lang. Masaya na kami doon. <laughs> Hindi naman kami nag-expect.
Pero ma'am, anong consideration bago nyo tanggapin ang mga endorse?
Ay, tinry muna namin siya for ilang months.
Months?
Kasi, syempre gusto rin namin na yung i-endorse namin eh talagang effective talaga doon sa claim na mga benefits.
Sure. Oh.
Dito si JC, yung aking ano, RL.
Ito.
Yung blood chem niya.
Ah, talaga.
Dati puro ang tataas ng ano niya, result.
Two days ago yung blood chem niya, sabi niya, tignan ko nga kung effective ang Paragis.
Mga 3 months din ako
Oo.
So wala na kayong mga maintenance ngayon, Mami?
Ay, pero ako tinutuloy ko pa rin.
Mm.
Although binabaan na lang yung dosage.
Ano lang, tulong lang tong ano ate, tulong lang tong.
Mm.
Pero malaking bagay talaga.
Mami Pinty, nag-invest ka ba dito? Kasi partner eh.
Ako, yun ang plan namin.
No. Kasi magandang, oo.
Kasi ang ganda eh. Ang daming umu-order from US. Gusto nila.
So magiging parang franchisee kayo sa US.
Oo, that's our plan.
May plano sila, hindi ko alam may plano sila.
Pero Alex, kumusta naman ang showbiz career, 'di ba?
Ano po?
Anong mga latest project?
Meron akong mga ginagawang songs, may gagawin din akong pelikula, pero syempre, oo, pero hindi ko pa, hanggat hindi pa, ano, yung mga kanta, ito na, patapos na.
Nag-roll.
Pero itong movie, ano pa lang kami, nasa casting pa lang kami, ganito pa lang kami, tsaka yun, vlog. So, hindi, wala pa kaming show, tsaka, oo, wala pa.
Wala kayong entry this Metro Manila Film Fest.
Wala. Oo, kasi medyo ano rin ang ate, dahil baby si Polly.
And then ikaw, magbubuntis, try magbuntis.
Tapos ako naman trying. So, ayaw, yung, kasi po itong mga proyekto na ginagawa namin ng ate, yung kung sakali mang may mangyari sa amin, may mabuntis sa amin or merong emergency with the family.
Concert. May mga concert kayo.
Oo, emergency.
Sa abroad.
Hindi, pero kasi kaming dalawa lang, hindi, wala na kami ibang artistang kasama na pwedeng maapektuhan na nag-book ng 3 buwan tapos bigla kaming hindi pwede. Di ba nakakahiya naman yun? Kasi hindi naman talaga kami fully pa committed because of our personal also. Personal
Priority.
So parang priorities niyo ngayon talaga yung mga pagbe-baby.
priority. Oo. Tsaka ang asawa ko is kakampanya, so medyo, oo.
Yeah.
Tapos nagpapagawa na, ang dami kong
Ang
Bahay, di ba?
ginapapagawa ng bahay.
dami, dami. Oh, ako nga, ang dami ko rin.
Pero Alex, how do you parang handle ba yung pressure na mag-pregnant?
Although kinikwento mo rin naman sa vlog mo yan, di ba?
Adjust ka na dun. Oo. Now, hindi ko na masyado, parang ngayon, siguro this time, kasi last year, pinressure ko kasi, ang dami nagsabi sa akin, magandang Year of the Dragon, di ba? <laughs> Nagalit daddy ko, ba't daw ako, hindi daw kami Chinese, ba't daw ako, <laughs> kaya ako na-pressure, pa-IVF na ako, Year of the Dragon, swerte daw.
Naniwala.
Asawa ko pala, Year of the Dragon, di ka magsasalita, Year of the Dragon ka pala. So anyway, parang ngayon, this year, parang mas nabuksan po yung isip ko na, yung perspective ko na, yung even in the waiting, I am grateful because ang dami kong pwedeng gawin. So parang it's really my perspective na, o kung hindi man nabibigay ng Panginoon to, ito pwede namin gawin to ni Mikey, nakakapag-travel kami, pwede namin na mag-business venture, kasi meron din kaming mga ibang ginagawang business venture. So mas nakakasama ko mami ko when pag sinabi ng ate ko, dito recently, samahan niyo kami sa Italy, nakakasama kami nang walang responsibility masyado na, of course, except sa work, yung sa ano, family
Maiwan.
So, hindi mo na pinipressure yung sarili mo kung
na. Hindi ko na po
Yes,
ibibigay.
pinipressure. Dati kasi pinressure ko,
oo.
Oo.
wala rin. So, ang ate ko ang nabuntis.
Oo.
So,
Tapos ayaw niya pang patanggap sa akin yung mga concert sa abroad, baka daw magbuntis siya. Oh, pero ngayon, "Go na mommy, relax lang
Okey.
oh, hindi na ako
ako."
Kasi kung mangyayari, mangyayari naman,
dati
Oo, eh, kung mangyayari.
eh.
kasi nag-aano pa kami, yung parang, uy mami, baka buntis ako niya, nagkaplano. So, wala nang pressure ngayon kasi yung last time na na-pressure ako, ang ate ko nabuntis.
Oo.
Baka this year, pag ako na-pressure, eto na mabuntis.
Oo nga. <laughs>
<laughs> So, nakakatakot na.
So, umiinom pa ng Paragis.
Natakot na ako, oo. So,
Pero mommy, maganda naman yung gano'ng pananaw niya.
Oo, 'di ba? Para hindi nai-stress, relax lang.
Oo.
pero sinisisi ko sila.
Nape-pressure siya, eh, nape-pressure siya.
Sabi ko sa kanila, kasi nung kung 20 years old nun, pinabuntis nyo na ako, pwede na.
Kaya nga, naku, ewan ko sa'yo.
Kung pinalandi nyo na ako nun, hinayaan nyo na ako, di wala na tayong problema ngayon.
Pero ano, pa-anniversary ka na, di ba?
Ha?
Wedding? November, di ba?
Oo, November. Yun, gusto rin namin syempre mag-church wedding din ni Mikey, nakaplano rin. So, medyo, ano siya, oo, medyo madami rin tayong ginagawa sa personal nating buhay, which is, siguro yun din, siguro yung will ni Lord na.
Pandemic kasi nung nagpakasal.
Pero kayo ba, mommy, daddy, nakikialam pa kayo kay Alex sa mga desisyon niya? Like, 'pag nag-pictorial siya na halos topless na or sexy.
Ay
Ay, hindi nila alam.
Ah, okey sa inyo
oo, hindi.
Oo,
yun?
Pero minsan
Ah.
pinaalam mo pa.
may mga gano'n pero sinisita namin siya.
Ay, hindi nila alam. <laughs>
Una na asawa ko.
Sabi niya, "Mommy tanda na namin."
Ah, okey.
<chuckles> Yun ang katwiran nila.
<chuckles> Pero daddy, okey sa'yo yung mga gano'n ni Alex?
Pero
Eh, minsan pagka yung hindi namin gusto, hindi tinetext na lang namin siya, galit
Oo.
Ah.
kami.
Take down.
yung mga ano, kakulitan ni
Hindi kasi may mga fans siyang mga bata.
Oo nga, eh.
Alex, Daddy, kasi si Alex kilala talaga na ganyan eh.
Oo.
Super hyper, makulit, in the manner na pagsasalita niya.
Hmm.
So may mga ano pa rin ba kayo sa kanya, reminders na wag masyado?
Oo, lagi.
Meron lagi.
Lagi namin siyang ano
Pagka hindi namin gusto, uulan ng text siya sa amin dalawa. Pero
Hmm.
Tine-text namin siya.
most likely sa
Oo naman.
Oo naman.
Siguro may mga times na maapektuhan ka, pero kung malakas nga talaga yung core group mo, like I have my parents, I have my sister, I have my husband, Pag binaba mo naman yung cellphone mo, hindi mo na naman ano yun eh.
Wala na.
So yun lang. Parang minsan, syempre, talagang minsan maapektuhan ka. Pero at the end of the day, kapag ka meron kang supportive na family, may core group ka na talaga, even my friends, na talagang solid, hindi ka naman masyadong masasway, di ba?
Alex, specific bashing na nasaktan.
Hindi ako nasaktan ha, personally po, hindi po ako nasasaktan doon.
Yung naapektuhan.
Pero parang tingin ko, kailangan mag-stop yun. Pag sinasabihan ka ng baog, sinasabihan ka ng gano'n.
Ah, okey. Oo nga naman.
So, meron kami recently, pero ginawa ko po yun, hindi po dahil sa, kasi di ba po, sa gender, nagiging ano na po tayo ngayon, very
Sensitive.
Sensitive.
sensitive na tayo ngayon, di ba po, even sa yung body shaming.
Sensitive.
Pero bakit sa babae, pag walang anak, parang very loosely ginagamit yung nalaglag, baog, di ba?
Baon.
Parang dapat we really have to be sensitive about it. Kasi ako, kaya ko, pwede naman. Kasi okay naman yung ano ng doktor ko. Pero what if may mga tao na very sensitive talaga sa kanila yung ganong issue, di ba?
Depressed.
Yung talagang para sa kanila is, may mga ganon talaga akong kilala na they can't even talk about it. Pagtatanungin ko, kasi ako, very casual ako magkwento. Sila talagang nakikita mong very, ano sila, very sensitive about it. So naisip ko, dapat we have to be careful na gamitin yung mga words na yun very loosely sa mga kababaihan kasi maraming inner struggles ang babae na hindi natin. Hindi lang for me. So, meron akong ano, hindi, meron tayong demanda dyan.
Sinagot. Ah, oo nga.
<laughs> So, ngayon, maglalabas na siya ng kanyang statement. It's because gusto ko talaga gawin is, hindi to para sa akin na nasaktan ako. Pinapaayos lang namin yung apology niya. But it's because gusto ko maging conscious na tayo. Para lang hindi na, maging lesson lang na hindi po dapat ginagamit yung salitang baog, nalaglag.
Salita, oo.
Kaya nga, 'di ba? Depressed ka lang o lungkot.
Tapos ang reason lang nila is, kasi po trending eh po kasi yung, di ba po, very conscious ngayon po sa digital world, ano na tayo ngayon, sensitive ng mga tao, ayaw na natin yung bullying.
Baka matumba ka, Alex.
Pero dito sa parte ng to sa kababaihan, hindi pa masyadong nabibigyan ng pansin. So, kaya ko po, nung may nakita akong nagkomento ng gano'n, pinakausap ko po sa lawyer.
Pag nag-apologize, patatawarin mo.
Isa lang siya, Alex?
Oo naman po.
Alex, isa lang?
Pero kailangan lang po, oo.
Isa lang yon yung o marami silang
Hindi, isa lang.
Isa lang.
So, patatawarin mo pag nag-apologize.
Pero kay Mommy Pinty, naapektuhan po ba kayo sa mga bashing kay Alex?
Pinatawad po namin, pero kailangan lang niyang maglabas lang.
Hindi kasi ako nagbabasa, eh, 'di ba?
Hmm, okey.
Mas maganda hindi ka na magbasa.
Alex, kapag nabuntis ka na, eh, malapit na ang kampanya, paano ang support mo kay Mikee?
Even sa mga ano, 'di na rin ako nanonood.
Ay, naku, baka hindi na rin ako palabasin nun pag nabuntis ako. Kahit siya, hindi na rin niya ako palalabasin nun. So, ano naman kami, come what may, si Lord na ang bahala. Ayaw na namin gawan po ng timeline kasi pag ginagawan mo ng timeline, madi-disappoint ka lang.
Hindi nangyayari.
So mag-stay ka sa Batangas?
Mm.
Saan po? Sa Batangas? Sa Lipa?
Sa kampanya?
Pumupunta po kami lagi.
Meron po kasing bahay dun si na Mikey, pero minsan lang kami nakakatulog dun kasi nga po may trabaho din ako dito.
Mommy Pinty, Daddy Bono, yung ano lang, laging, kasi mag-anniversary na rin wedding, ano lagi niyo ina-advise about marriage, tsaka future parenting to Alex?
Ako lagi namin sinasabi yung ano, yung trust sa bawat isa at saka communication is
Hindi yan ang ano mo sa amin. Hindi yan ang advice mo sa amin ng ate.
very important.
Sabi niya, sex.
And of course, consider nyo rin yun.
Oh.
Naalin ma... Hindi, mas maganda sa'yo manggaling, Mami.
Kasi it matters.
Ano yon?
Hindi. Kasi in-advise din sa akin ng parents ko yun.
Sex daw.
Oo.
Ay,
Natatawa si Daddy.
Sabi niya, remember, sex, I think, is 60 to
Importante yun.
Important.
80% of ng
Yeah.
Marriage.
marriage.
The marriage.
Sinusunod niyo, Ale?
Para maging successful.
Sinusunod niyo, Ale?
Yeah.
Active pa kayo?
Ayan, Mami. <laughs> Nagpaparagis ka.
Dahil sa Paragis.
Because of the Paragis.
<laughs> So, ganun ka-open yung family niyo,
Sinusunod mo, Ale?
Yeah.
Mommy, when it comes to ano, sex sa
Yeah.
Dati hindi.
family, okey
Pero ngayon, syempre, wala na siyang magawa.
Ito kasi, ano, masyadong ano.
Ito na, ba't ganyan yung bibig mo? Never kami nagganyan. Kasi pag alis na kami ni Mikey,
Oo.
Kaya ano baka matumba si Alex?
mag-sex pa kami tonight. <laughs> Nagagalit siya.
Oo, minsan kasi may mag-meet kami, inaantay namin siya, ang tagal.
Ba't ganito to?
Pinatawagan namin, sandali, magse-sex pa kami.
Ay!
Fertile daw
Natatawa si
Wala siyang magawa.
siya.
Daddy.
Wala siyang magawa.
Ay ko, grabe talaga to si Catherine.
Grabe yung bibig nito.
Daddy.
Last na lang, pare-pareho talent fee niyo dito.
<unintelligible>
Baka mas mataas si Mami.
Ay, hindi, syempre.
Ay.
Kala ko ikaw pinakamataas ang TF, Mami.
Oo, siya. Support lang kami kay Alex.
Ang talent nila yung extra lumpia dyan.
Thank you.
<laughs> Ah, wala ba?
Alex, ako last.
Pero we're happy sa talent namin.
Anong nasasaktan ka pa rin ba 'pag si Toni nababash din, being a sister?
Hindi. Kasi hindi naman nasasaktan ng ate ko.
Mhm.
Pagka nakita mo ate ko kasi hindi talaga. Siguro, minsan, nasashock siya na may mga tao, noon pa naman yun. May nashock siya na, ay, nasabi pala sa akin yan. Pero, hindi naman ako nasasaktan kasi hindi naman siya nagpapakita ng nasasaktan siya.
Totoo.
Kasi siguro nga, hindi naman, alam naman niyang, pag naman kasi may isang bagay na hindi totoo, na alam mo naman sa sarili mo, hindi ka naman masasaktan. Pero siguro, mas masasaktan ka kung yung mga, yun ang sinabi sa akin ng ate ko, mas masasaktan ako kung yung mga meron akong relationship, like ikaw, ang mambash sa akin, o ang mami, ang magalit sa akin, mas masakit yun sa akin.
Mhm. Oh, so
Oo, sobrang mature ko na. Kanina nga, nagbabasa kami ng ano nito eh, ng mami. Babasa kami ng economy, yung mga <laughs> oh, ay, mami, stocks. Grabe to. Forex, ganun. Ano naman?
Pero, hindi, oo nga, hindi, iko-connect ko lang kasi Alex, 'di ba parang there was a time na may mga friends kayo na medyo nagkaroon ng mga misunderstanding when you transferred or when you left ABS-CBN?
Wala, wala. Kasi meron ba ako?
May mga lumabas na issue na may mga gano'n na
Wala.
Parang wala naman.
so wala.
Kasi yung amin, lahat ng katrabaho ko namin, kung sa LOL po yan, lahat po ng katrabaho namin sa LOL, lahat po yun ay galing ABS. As in, yung nung nag-shutdown, so lahat po yun, parang ABS. And even nung interview namin ni Miss Bernadette, naiyak nga siya, nagulat siya na parang nasa ABS Studio 2 lang din ako.
Even the director.
Kasi lahat talaga ABS, CBN crew na nakakatuwa, yung staff and crew, nagkaroon ng trabaho.
So, wala kang na-experience sa mga friends na parang nagkaroon ng falling out, gano'n?
Ay, wala.
Friendship over?
Ay, wala. Never, never. Wala.